Bait at masasayang duwende, naging payapa ang takbo ng buhay ni Prinsesa Snow White. Ang bawat araw na nagdaraan ay puno ng pakikipagsapalaran at mga bagong aral. Natutuhan niyang pahalagahan ang buhay.
Hmm? Ah, ah. Huh? Huh? Magandang umaga, Milky. Bakit? Oh, anong tinitingnan mo dyan, Milky? Huh? Si Kuku?
Ang alagang kalapati ni Prinsesa Snow White matagal na nawala galing sa paglalakbay. Sa kaharian ng Maraundo ito nagtungo upang pasayahin nooy nalulungkot na amo. Matapos ang ilang araw, muling nakabalik, hatid ang magandang balita sa kaibigang matalik.
Maligayang pagbabalik, Kuku. <laughs> Kamusta ang paglalakbay mo? Huh? Oh, mula kay Richard?
Matagal na rin ako nag-aalala kay Kuku. Paano na may may kalayuan din ang kaharian ng Maraundo? Masaya ka na ba, prinsesa?
Opo.
Maaari bang malaman ang nakasulat sa liham?
Huh?
Kwento naman!
Jolly!
Oh?
Pakatandaan, ang liham ay hindi isang pahayagan.
Hayan ka na naman, mga gawa-gawang kasabihan. Ano talaga nilalaman ng liham?
<laughs> Jolly, hindi ko alam. Hindi ko pa nababasa.
Huh? Bakit hindi pa?
Ganito, naghanda pa ako ng agahan. Kaya wala akong pagkakataong basahin ng liham.
Nako! Ang iyong sabihin, gusto mo lang talagang sarilinin.
Hindi naman. Wala lang talaga ako kaninang panahong basahin ng liham.
Kailangan hindi madaliin nang ang bawat katagang nakasulat ay iyong namnamin.
Ah, aba, walang katotohanan yan.
Hmm? Snow White, kung walang katotohanan, bakit ka namumula dyan?
Akala ko pa naman kakampi ko kayo.
<laughs>
Mahal kong Prinsesa Snow White, matapos ang matagal na paghihintay, naalis mo rin ang taglay kong lumbay. Natutuwa ako at nasagot mo ang aking liham. Hindi ako makapaniwalang si Kuko ay masilayan. <laughs> Totoo ba ito? Patuloy ang pag-aaral ko.
Patuloy ang pag-aaral ko, maging ang pag-iensayo. Kaya't sa gabi pagtulog ko, patang-pata ang buong katawan ko. Subalit hindi ako nananawa sapagkat marami akong nakikilala. Alam ko ang lahat ng aking pagsisikap ay ang tamang hakbang upang matupad ang aking mga pangarap. Nais kong tularan ang aking ama.
At umaasa pa rin ako sa ating muling pagkikita. Nagmamahal, Richard. Huh? Mahal kong Richard.
Snow White!
Huh?
Sasabihin mo na ba sa akin ang laman ng liham?
Hindi.
Ang damot mo naman! Kung tunay mo akong kaibigan, ipababasa mo sa akin ang nilalaman ng liham.
Ah. Ah.
Gusto ko rin malaman kung ano kanyang kalagayan. Sige na, ipabasa mo na sa akin yan!
Ah. Jolly, hindi ito tulad ng isang pahayagan.
Snow White, pati ba naman ako iyong pagdadamutan?
Sige, Jolly, mauna na ako. Maglalaba pa ako.
Ah... Uh, ah... Uh, damot!
Gusto kong tularan si ama sa kanyang kabayanihan.
Richard, natatakot akong isipin na ang mga pangarap mo ang maglalayo sa atin. Huh?
Prinsesa Snow White! Ang pamunasan natin maaari bang pakikuha at pakidala dito?
Ha? Ah, nakalimutan ko? Ah, ah, ah.
Hindi mo pa sila nabibilad?
Nakalimutan ko. Patawarin niyo sana ako. Sandali lang naman ito.
Hayaan mo na lang, Prinsesa Snow White. Magtiis na lang tayo ng walang punasan.
Ah, ah.
Hmm. Hayaan mo na lang yan. Tulungan mo na lang akong maghanda ng hapagkainan. Pakibilisan!
Nakakahiya. Ah.
Ano? Nagpapasama ka sa akin? Kay Prinsesa Snow White, may gusto kong talakayin?
Ako ang magiging tagapagsalin sa mga gusto mong sabihin? Aba, sige, kung gusto mo, ngayon na. Ay, hindi nga pala maaari. Baka sa kanila may masamang mangyari. Alam ko na! Kung iyong nanaisin, tuturuan na lang kita ng orasyon na iyong awitin. Maaari ka na makipag-usap sa mga tao sa pamamagitan nito. Makinig kayo mabuti sa awitin ko. Ito isang awitin may mahikang dulot sa akin.
まんまる月夜の素 敵なお まじない。ちょっぴり 不 思議な魔法のおまじない。
Kung makikinig sa akin ang mahika'y tatanggapin.
もしも 子猫と話 し たいなら、もし も子犬と笑 いた いなら、ぜ ひ のぜひ にもお試しください。
Maintindihan kayo, makikinig na sa inyo. Magagawa na ang gustong makipag-usap sa tao. Kapag bilog na ang buwan, labi ng tao'y pahirap ng hamog ng dahong mula sa kakahuyan.
この 話僕 のおまじない。月のかけら をくじけてく淡い唇 にそっ と垂らして、ぐるぐるぐる り右 に回って、もこでちょっぴりおろおららまんまる月夜の素 敵なおまじない。
Umikot-ikot, huwag mayayamot. At matapos umikot, wala nang ang gusot. Subalit tandaan, ito ay isang araw lang. Kung gustong madagdagan, ulit-ulitin lang. Ito ay isang awitin, may mahikang dulot sa atin.
ちょっぴり 不 思議な魔法のおまじない。
Kung makikinig sa akin ng mahika'y tatanggapin.
もしも 子犬と話 したいなら、もし も子猫と笑い たいなら、ぜ ひ のぜひ にもお試しください。
Maintindihan kayo, makikinig na sa inyo. Magagawa na ang gustong makipag-usap sa tao. Kapag bilog na ang buwan, labi ng tao'y pahirap. Ng hamog, ng dahong mula sa kakahuyan.
この 話僕 のおまじない。月のかけら をくじけてく淡い唇 にそっ と垂らして、ぐるぐるぐる り右 に回って、マスコでちょっぴりおろおららら。
Umikot-ikot, huwag mayayamot. At matapos umikot, wala nang ang gusot. Subalit tandaan, ito ay isang araw lang. Kung gustong madagdagan, ulit-ulitin lang.
さあさあ楽し いおしゃべ りしましょう。
Ito ay isang awitin, may mahikang dulot sa atin. Kung makikinig sa akin, mahika'y tatanggapin.
一日 限 りのおしゃべりよ。
Snow White? Snow White? Uh, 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 uh. Snow White! Mm. Mm, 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 mm. Snow White! Snow White! Uh, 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 uh. Snow White! Uh, uh, uh. Uh, nasasaktan ako. Ibig sabihin gising ako. Si, si, Prinsesa Snow White! Ah, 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 huh? Oh, ano ito? Ah, ah, aba? Ah,
Ah! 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 Naging isa akong kuneho! Paano nangyari ito? Ah! Ah, aray ko! Ibig sabihin hindi ako nananaginip! Snow White! Ah! Ah!
Patawarin mo kami. Kasalanan namin, Snow White.
Bakit? Ikaw ba talaga yan? Snow White, kami may kagagawan. Kayo'y nakapagsasalita. Hindi kaya ako'y namamalikmata? Ito ba'y mahika? Ngunit sino may gawa?
Ang laso ni Snow White. Ikaw ba talaga yan, Prinsesa Snow White?
Oh.
Naging kuneho siya!
Oh, sandali!
Oh, bakit, Vic?
Ah, sa palagay ko, ako ang may kasalanan.
Bakit? Ano ginawa mo sa kanya? Magsalita ka!
Uh, ako na, kunwari kumahika, tumala pala sa kanila.
Anong mahika?
Mm-hmm.
Nagsagawa kami ng orasyon upang ika'y makausap.
Ang mapaligaya ka!
Ano?
Yun ang aming pangarap!
Ha?
Sa iyong kalungkutan, gusto ka namin bigyan ng kaligayahan.
Ah, maraming salamat, Milky, Pocket, Kuku.
Ngayon ko lang naunawaan.
Walang dayaan! Ipaliwanag mo sa amin ang kanilang pinag-usapan!
Ah, oo, ipaliliwanag ko sa inyo.
Ano't ano man, kailangan agad siyang malunasan.
Ang bisa ng mahika ay pang isang araw lang. Paglubog ng araw, tunay na pagkatao ang lilitaw.
Ganun pala. Snow White, kami patawarin sana. Walang anuman. Kung sa bagay, minsan ko rin lang ito mararanasan. Buong araw tayo makakapaglaro at makakapagkwentuhan.
Ha? Ha? Ha?
Buong araw doon sila maglalaro at magkukwentuhan.
Pakatandaan lang, di dapat puntahan ang liblib na kakahuyan.
Opo!
Ha?
Ah, sandali! Sasama ako sa inyo! Ah! Aray ko! Kamumil, masakit yun!
Jolly,
Ah, tingin na ako sa pangalan mo!
ikaw ay nangako, tutulungan ako sa gagawin kong eksperimento.
Ah... Uh,
Ang pangako ay hindi dapat napapako.
tsaka wala akong martilyo.
Tayo na! Huh?
Dali!
Ah? Ah? Pagmasdan niyo ang pinto. Dating napakaliit, ngayon napakalaki na nito.
Prinsesa Snow White, bilisan mo! Unahan tayo sa pagtakbo!
Takbo na! Hintayin niyo ako!
<laughs> Bilis, habol! <laughs>
Dito na ba tayo maglalaro?
Dito na nga! Tayo na!
Sandali lang. Para tayong nasa kuweba, no? Hindi ba?
Mamaya, namamalikmata ka. Unahan tayo sa labas!
Dali!
Dali! Ang daya niyo naman!
Habol, Snow White! <laughs>
Ah, napakaganda!
Ngayon, dito tayo lahat maglalaro.
Anong laro? Hmm, taguan na lang! Maganda yan! Tama, at sipakin tayo!
Ha? Sandali! Sandali! Ba't ako?
Hindi ako, hindi ako matatagpuan! Kailangan ko siya pahirapan? Doon!
Pong, Milky, taya ka! Ha? Ha? Nasa panganib si Snow White!
Ah! Ah!
Nahulog siya. Ha?
Ang ulap! Kapag nakalabas ako ng kakahuyan, hindi na ako makakabalik kailanman.
Nahuli rin kita, Snow White!
Ah? Ah? Nasaan na ako? Ah? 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 Ayun ang bundok amihan. Ang ibig sabihin, nakalabas pala ako ng kakahuyan. Kailangan ko magmadali, baka busy ng Mike ay agad mapawi. Ah? Ah?
Kailangan na ni Snow White magbalik sa kakahuyan. Baka ang malupit na reyna siya ay matagpuan.
Kailangan ko magmadali.
Ah.
Papakawalin mo ako!
Munting kuneho, huwag kang matakot. Ah, ayaw mo sa aking suot?
Richard?
Pasalamat ka sa akin at nakita kita. Ganyan, alisin ang takot. Huwag na mag-alala, huwag kang malungkot. Ang suot mong laso ay nagpapahiwatig na mabait ang iyong amo.
Richard?
Siguro, napakaganda rin na nag-aalaga sa'yo. Mahinhin at busilak din ang puso.
Huh?
Tuloy, naaalala ko rin ang isang kaibigang malayo sa akin. Doon siya naninirahan. Siguro, sa mga oras na ito, malapit na siya maghapunan.
Richard, sa kakulan na ako naninirahan. Hindi mo rin alam sa mga oras na ito, ako'y nasa iyong kandungan.
Aba, nakatulog na siya. <laughs>
Sana ang oras tumigil sa pagtakbo. Malapit na lumubog ang araw. Huh? Oh?
Ah, makapagbasa.
Ang lasong bigay ko?
Ha? Ito ba? Swerte ang hatid sa akin ng lasong ito, munting kuneho.
Richard,
Mamaya-maya lang, pakakainin na kita. Bigay din sa akin ito ng mahal kong prinsesa.
hindi ko akalaing iniingatan mo mga bagay na bigay ko. Sana hindi na tayo magkalayo. Mas nanaisin kong ika'y makasama kahit pabisan ng mahal kay mawala na.
Ah? Nakapagtataka. Pakiramdam ko'y si Snow White ang aking kasama.
Si Snow White ako.
Ah, nahihibang na yata ako. Dahil lang dyan sa laso mo, si Snow White ang naiisip ko.
Hmm?
Nais ko sana siyang sulatan na daraan ako sa kastilyo. Subalit pag siya'y nakita na, baka lahat na ay talikuran ko. Hindi pa rin ako gaanong handang talikuran ng mga pangarap ko. Prinsesa Snow White. Ang ama mo'y hari nakikipaglaban din tulad ko. Balang araw, magiging magiting din akong bayani tulad ng ama mo. Huwag ka sanang mapapagod na hintayin ako.
Richard!
Huh?
Nais na rin namin sumama sa hukbong sandatahan.
Kapalubhan na raw ang kalagayan. Kailangan maging handa tayo makipaglaban. Madaling araw tayo lilisan.
Sige.
Kita tayo mamaya.
Kita tayo mamaya.
Ang aking kinatatakutan.
Richard, kailangan ko nang lumisan. Paalam!
Ah, ah. Sandali!
Sandali! Ah, ah.
Hmm.
Uuwi na siya sa kanyang tahanan. Mag-iingat ka sana sa iyong daraanan!
Richard, alam kong hindi ito ang huli nating pagtatagpo. Magkikita pa tayo. Mag-iingat ka. Maghihintay ako.
Masakit man sa loob si Richard, kailangan niya muling iwan. Magkahalong lungkot at kaligayahan ng sasandali nilang pinagsamahan. Nagmamadaling bumalik sa naghihintay na mga kaibigan, ang muling makita si Richard ang tanging inaasahan.